Naniniwala si Senadora Cynthia Villar na isang magandang hakbang sa pangangalaga sa kapaligiran ang protected area sa May Carles, Iloilo sa kabila ng malawakang development upang pasiglahin ang kanilang turismo sa lugar. Ito yung naging pahayag ni Villar na maging guest speaker sa launching ng Sicogon Island Wild Sanctuary at turnover ribbon cutting ceremony ng Livelihood Center Extension. Ayon dito kay Villar, ang wildlife sanctuary sa lugar ay pinamumugaran ng labing walong species ng mga halaman, tatlumpu't dalawang species ng mga endemic sa Panay, kabilang na ang batwan, pitong species ng amphibians, labing limang species ng reptiles, kabilang na itong dwarf gecko at uh, sixty-three species naman ng mammals at iba pa. Aniya, dahil nga sa mayaman ang Pilipinas sa biodiversity, sinabi ng chairperson ng Senate Committee on Environment and Natural Resources uh, na mahalagang alagaan ang ating biodiversity. Ipinagmalaki rin ng mambabatas na maisusulong ng biodiversity ang paglago nga ng ekonomiya. Ipinunto pa ni Villar na ang Sicogon Island Wildlife Sanctuary sa may uh, Carles, Iloilo ay uh, legislated protected area sa ilalim ng E-NIPAS Expanded National Protected Area System o Republic Act Number eleven ninety-three na naisabatas noong August twenty twenty-two. Ayon pa kay Villar, ipinaglalaban nila ni Representative Boboy Tupas ang panukalang batas na gawing protected area ang Sicogon Island. Sa ngayon, mayroon na tayong one hundred fourteen legislated protected areas sa ilalim ng Expanded NIPAS Act. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.